Gilas player tinanghal na most valuable player sa isang bagong Pro League. Iba pang player na may potensyal, posible ba sa Gilas Pilipinas? Yan ang ating pag-uusapan at tatalakayin pagkatapos mong pindutin ang like, ang follow at ang subscribe button. Kaya't pasok!
And it's a different inbound play na ipinakita dito ng Pilipinas Aguilas.
Pagkatapos nga ng 3 buwang bakbakan sa court ng 14 na kupunang kabilang sa mga kalahok sa bagong professional basketball league sa bansa, ay nagtapos na nga ito at marami sa mga manlalarong kabilang sa iba't ibang kupunan ang nakitaan ng potensyal. Enero 19 nga ng taong kasalukuyan nang magbukas para sa mga basketballistang babae ang WMPBL o Women's Maharlika Pilipinas Basketball League. 14 na kupunan ang kabilang sa bagong Pro League at hinati ito sa dalawang grupo. Nasa Group A nga ang Discovery Perlas, CEU Lady Scorpions, FEU Lady Tamaraws, Cavite Tol Patriots, PSP Gamers, Solar Home Suns at Pilipinas Navy Aguilas. Nasa Group B naman ang UST Growling Tigresses, EC Jersey Relentless, San Juan Lady Knights, New Zealand Blue Fire Valkyries, Kalos Philippine Navy Lady Sailors at Galeries Tower High Risers. Sa 3 buwang labanan ng 14 na kupunan, nagpakitang gilas ang bawat manlalaro sa loob ng basketball court. At sa huli, nakuha ng Pilipinas Aguilas ang championship title matapos pataubin ang UST Growling Tigresses sa isa sa pinakabagong professional basketball league sa bansa para sa mga babae. Ang WMPBL ay nakatakda at opisyal na magiging pro ngayong darating na Hunyo ng kasalukuyang taon.
Marami sa mga players na kabilang sa ligang ito ang minsan na ring nirepresenta ang ating bansa. Isa na nga rito ang small forward ng Gilas na si Afril Bernardino ng Philippine Navy Lady Sailors, kung saan siya ang tinanghal na WMPBL Most Valuable Player. Kasama din si Bernardino sa Mythical 5 na kinabibilangan ni Ambi Almasan ng Galeries Towers, Kent Pastrana ng UST Growling Tigresses, Allana Lim ng Discovery Perlas at ni Alexis Pana ng Pilipinas Aguilas. Bukod sa Mythical 5, nakuha din ni Lexi Pana ang WMPBL Finals MVP Award. Nabigyan din ng award si Cindy Resultay ng Galeries Tower bilang WMPBL Defensive Player of the Year at nakuha naman ni Danica Pasha ng Cavite Toll ang Sportsmanship Award.
First of all, ito naman talaga yung inaantay natin. I mean, nung pag-start ko, karamihan ng mga veteran nag-ask na hopefully meron tayong Pro League dito sa atin. So, ito na nga yun. So, sobrang thankful na nagkaroon tayo ng
Sa pagkakaroon ng WMPBL sa ating bansa, hindi lang ang ating pamunuan ang makikinabang dito. Dahil bukod sa magkakaroon ng ating pamunuan ng isa pang liga na pwedeng mapagkuhanan ng mga player na may potensyal para sa Gilas Pilipinas, natupad na rin ang pangarap natin at pangarap ng mga Pinay Ballers na magkaroon at may mapuntahan na isa pang professional basketball league pagka-graduate ng mga ito sa kolehiyo. Dahil maliban sa WMPBL, mga boss, meron nang nauna na Pro League para sa mga Pinay Ballers. Ilang taon nang nag-ooperate ang WNBL, mga boss. Sa tingin niyo, mga boss, makakatulong nga ba ng malaki ang WMPBL sa ating pambansang kupunan? Mag-comment lang sa baba. I'm out!